Hi guys! For today's video, gusto ko lang kayo maging aware dito sa product na to, Dr. Manila White Willow Bark Acne Treatment Serum. Okay? So, sa video na to guys, gusto ko lang maging aware yung mga gumagamit nito kasi yung kapatid ko yung gumagamit nito guys. Hindi ako gumagamit nito. Sad to say, na-scam siya kasi may nabili siyang peke. Fake. Super fake. Kasi, mako-compare daw niya kung ano yung original. Kasi ito yung peke. Nabili niya halagang, hindi rin mura kasi ang halagang binayaran niya dito is nasa 1,999, 2,000 din, apat na piraso. Sabagay, ito kasi mas mahal talaga yung original. Kung mapapansin niyo, yung original niya guys is, kinumpare ko, mas malaki yung box ng original. Ito yung peke guys. Ito yung apat na pirasong peke na bili niya. Tapos ito, binuksan ko lang ngayon lang kasi gusto ko lang itry. So, kung mako-compare mo, para maging aware yung iba, paano nyo malalaman kung peke or hindi? Ito, mako-compare nyo. Itong maliit na box ang peke. Tapos kung mapapansin nyo, is yung kulay ng, ano to, halaman? Kulay ng halaman niya is lighten compare dito sa original, dark ang kulay niya. Tapos, ganito yung ano niya. Okay? So, yung peke, ganyan yung, ito yung fake guys. Fake to ha. Ito yung peke. Ang galing nila gumaya, no? Talagang gayang-gaya nila. Kung hindi ka pa nakabili ng original na ganito, akalain mo talagang original ito na peke. So, tingnan nyo ang layo ng diferensya. Okay. Ito yung front. Okay. Ang napansin ko pala is ganyan. Ito yung peke, guys. Pansinin nyo, mas light yung color ng ano niya, halaman. So, ayan. Magkaiba sila, guys. Ganyan. Tingnan mo, ang galing talaga nilang gumaya. Yan. Diba? Basta, kung bibili kayo nito guys, dapat alam nyo na kung original or peke yung nabili nyo. So, pagdating naman sa laman, ang original guys, ito. Ito yung original na laman nito dito.
Tapos, ito naman yung fake. So, nakikita nyo, hindi pa gamit ng kapatid ko kasi pangit daw yung result, hindi nag-absorb, makati sa mukha, basta may something ganun. Ito yung original guys. Ayan. So, ito yung original guys. Kung ilalagay mo siya sa balat, is, ang color niya is may pagka-yellowish. Ito yung original talaga na Dr. Manila. Okay? Yan. Yan. Kung napapansin nyo, pag nilagay nyo sa balat, wait. Pag nilagay sa balat, <laughs> shoutout sa kamay ko, bagong boto. Ang texture niya, malambot, na medyo may pagka-sticky siya, tsaka ganyan siya. Makikita nyo na, na-absorb talaga sa balat niya. Okay? So, ipapakita ko sa inyo yung peke, yung fake nito. Makikita nyo yung diferensya. Ito naman yung, ito yung peke. So, ito yung original, nilagay ko na. Ito naman yung fake. Ayan. Light ang color niya. Hindi siya katulad dun sa original na dilaw talaga. Ito yung peke. Ito yung peke, guys. Pag nilagay mo, ganyan siya. Para siyang may water na, ayan. Okay, wait lang ha. Ilagay natin sa, i-spread natin. Ganyan siya, guys. Para lang siyang tubig na pinahod. Tsaka yung amoy niya is parang may amoy na gasolina. Ayawan ko. Basta may amoy siya na something na parang may pagkagas na amoy. Ayan. Tingnan nyo yung difference. Yan ah. Ayan. Ito, na-absorb na agad sa balat ko. Ito yung original. Ito yung fake. Parang tubig lang siya. Tsaka iba yung amoy niya compare sa original. And, okay. Ito, peke. Peke to guys. Lagi niyong tatandaan guys. Dapat bumili kayo ng original, yung malaki yung box. Tapos, sige, compare natin. Kasi, maganda naman talaga si Dr. Manila. Ang ganda ng effect sa kapatid ko. Sige, para ma-compare lang natin, oh. Okay? See? Ito, yung fake. Ito, yung original. See? Tingnan nyo. Ang layo, di ba? Iba talaga. So, ayan. Ginawa ko yung vlog na to para maging aware yung iba na ano, maging ano sila sa mga binibili nilang product. Katulad sa kapatid ko na scam. Dapat kasi kung ano lang yung binili mo, kung saan ka bumili, i-keep mo yung link na yon para doon ka ulit bumili sa susunod. O, di ba? Hindi na daw kasi niya natago yun eh. Ito talaga yung original. Ito peke. Peke ito guys. So, yun lang. Okay? Ito ang original. Okay? Ito, fake. Peke to.
Tapos, okay, may expiration date naman dito. Ah, okay. May difference din pala. Ito pala, ang laki pala ng diferensya nila. Okay? Compare sa original. See? Yung original, nasa gitna yung tatak. Yung peke, nasa baba. Ayun! Yung pala yung comparison niya, guys. Oh, di ba? Ang laki ng ano. Grabe talaga. Ang dami talagang peke sa panahon ngayon. So, yun lang. Okay? That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!